Hello guys! Welcome back to my channel. This is um Maestra Ganda, Tarot Healer. So guys, ano, eto na yung um, eksena natin with the random messages, no? Random gabay. Alamin na natin anong kaganapan sa buhay mo, Scorpio, ang ating mga hagilap. So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because kung bago ka sa channel ko, so huwag kang um, mag-atubiling i-like and i-subscribe ang aking channel. So guys, let's see, hagilapin natin at tutuklasin natin anong kaganapan sa buhay mo ang ating mga hagilap. So let's watch this. Angel Spirit Guide, please give information po. Ano kaya kaganapan sa buhay mo ang ating mga hagilap? There's a Page of Cups, something in intuitions. Na kaya kailangan na makinig ka sa gut feeling mo. Na may mga vibrations ka dito na kailangan mo pakinggan. No? Kailangan mong, um, kumbaga, ma, uh, kumbaga mag-take ng action and decisions, no? Dahil may mga mararamdaman ka dito na, kumbaga, a warning, a babala, paalala. No? There's a two of Cups with a partnership. No? May kaugnay dito ang about sa love life. No? Merong about dito sa partnership, no? Sa pakikipag-usap, pakikipag-ugnayan. And there's a Queen of Swords, no? Kumbaga sinasabi dito guys na kailangan mo maglinisin yung mga bagay na nasa paligid mo. No? Sa madaling salita, yung mga toxic and negative, dapat, um, kumbaga dinidedma mo na yan, ini-ignore mo na yan. No? There's a need of course for something moving forward, na makaka-move on ka na rin, na makakawala ka na rin, na makakalaya ka na rin just sa situation na yan. And because there's something guys with the World card. No, there's a travel guys. Na maaari makapag-travel ka, na maraming ganap, na makakaalis ka na. What is the Page of Cups represent what? And there's something, the Star card. No, there's something in healing and recovery. No? Magkakaroon, tama nga yung intuitions mo dito na unti-unti ka na makakaramdam ng kaginhawaan at kaayusan. What is the Two of Cups? Represent what? There's an Empress card for rebirth na parang ibabalik ulit yung sigla ng eksena mo dito. Na parang, um, kumbaga, magiging maayos na ang iyong pagsasama. Some of you mabubunga na, no, ang iyong pag-iibigan. No, maaaring magbuntis ka. And because this is something guys with the Eight of Swords. No, ibig sabihin talaga na ang daming toxic talaga sa paligid mo. No, linisin mo yan. No, hindi yan magsiserve sa'yo. And this is something guys with the Moon card with the Truth Reveal. No, talaga marireveal sa'yo lahat ng eksena na to. No, lahat ng bagay na to matutuklasan mo at unti-unti ka na makakawala, makakalaya dyan sa sitwasyon na yan. What is the World card? There's a Knight of Wands, no? Kumbaga, unti-unti mo nang mararamdaman, no, na may pagbabago na sa buhay mo, sa mundo mo. No? So let's see what is additional messages for the outcome.
And there's a Four of Pentacles. No, there's something saving money. Protection at pangalagaan mo yung sarili mo. No? Magtipid, mag-imbak, maghigpit ang sinturon. There's a Strength card. Confident. No, basta lakasan mo ang pakiramdam mo, lakasan mo ang iyong vibrations. No? And this is something the Nine of Pentacles. Basta magkaroon ka ng seguridad. No? Sa gusto mong mangyari, sa mga nararamdaman mo. And of course, this is something the Page of Pentacles for investment. Invest wisely. No? Kumbaga, sa pagdating sa business or negosyo, trabaho, kailangan tumutok ka, mag-concentrate ka. No, huwag ka magpapadistract. No, this is there's a Five of Wands. Marami talagang kakompetensya no, may kumukompetensya sa'yo. No, marami talagang kumakalaban sa'yo. Kaya kailangan mag-ingat ka. No, maging aware ka dito. So let's see. Hagilapin na natin ang pinakamensahe sa'yo ng ating gabay, no? Pagdating sa kaperahan. So let's watch this. Pagdating sa pagkakaperahan, ito na yon guys. Alamin na natin anong ganap sa'yo. Oh, there is a Four of Cups. No, just reevaluate and analyze. Basta pag-iisipan mabuti, no? Bago ka mag-take ng decision or action, no? Sa pagkaka, uh, sa kagastusan, kailangan oh, uh, pag-iisipan mabuti. Kahit magpahiram ng pera, no? Pag-iingat ka. And there's a Three of Wands, no? Yung hinihintay mo resulta, document, maaring dumating na. No? There's a trouble. And there's a Five of Swords. Nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action. Kasi mababa yung kalooban mo dito. Mabilis kang maawa. No? Yan ang magiging kalaban mo dyan. There's a Eight of Pentacles. Mag-focus ka sa ginagawa mo. Mag-focus ka sa trabaho mo, sa negosyo mo. And there's a Two of Pentacles. Maging balance ka physical, mental, and emotional. No? Huwag kang padadala ng iyong tensyon. Additional messages. For the outcome, there's a Six of Pentacles. Magiging balance ka na this time. Na magtutuloy-tuloy na yung maganda kapalaran sa'yo kasi pinag-iisipan mabuti na. No? Hindi na ura-urada, no? Kumbaga ngayon pinag-iisipan mo na. And there's a Justice card. Ano mang hinihintay mo, makukuha mo yan, makakamit mo yan. Yung hustisya. Yung karapat dapat para sa'yo. No? And because this is something guys with the Ten of Pentacles, magkakaroon ka ng long term. No? Pang matagalang uh, financial security. No? At magkakaroon ka ng financial windfall. And this is something guys with the Page of Wands, no? May magandang balita daw dito. No? May magandang balita na paparating sa'yo. No? May magandang opportunity. No? And there's an Knight of Swords universe, something no more anxiety, no more depression, no more stress. No, mawawala na yung mga iniisip mo. No? And there's a Seven of Pentacles with a harvest moment, aani ka na. No? Yung mga pinaghirapan mo, this is the moment. No? Basta mag-focus ka lang, huwag ka magpapagulo. No? Huwag ka magpapadistract. And there's an um, Six of Swords with the transition. Unti-unti ka rin makakalaya at makakawala sa hindi maganda sitwasyon. Sa kagipitan, no, kaguluhan. And there's a Five of Pentacles, no? Some of you guys na nakakaranas ka ng mga financial crisis, financial loss.
But it's normal, 'di ba? Normal lang yan. Maraming mga tayong bayarin, and of course, iniisip, kailangan mo lang talagang kumbaga gamayan, no? Para hindi ka ma-stress, maging balanse ka, iwasan mo yung luho, no? Iwasan mo yung bisyo, no? And because this is something the Knight of Swords, no? Bibilis ang takbo ng sitwasyon, magkakaroon ka ng, kumbaga, hustisya, yung ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo, makukuha mo yan. No? Kaya kailangan mo lang talaga maging balanse, may magandang balita, unti-unti ka na makakalaya at makakawala, no? Sige, nakita mo, mag-focus ka, magkakaroon ka ng pangmatagalan at aani ka ng dapat alam mo lang sa sarili mo kung ano yung kailangan mo at yung hindi mo kailangan, no? So let's see what is additional messages pagdating naman tayo sa love life. So let's watch this. Pagdating sa buhay pag-ibig, alamin na natin yan, guys. There's a King of Cups, may devoted for the person. No, yung person mo ay maaaring devoted siya. Now, there's a Three of Cups, now there's a lot of celebration coming in. No? And there's something a past person coming back. No, some of you maaaring nakapasok ka sa third parties. No, maaaring yung person mo, maaaring may asawa na. No, maaaring yung, kumbaga, mayroong na kinakasama. No, babalik siya. No, this is something the Death card. No, kailangan mo nang tapusin yon. Huwag mo nang hayaan na maungkat pa ulit yon. Mag, kasi magkakaroon dito ng bagong simula para sa'yo. No, kailangan tapusin na yung kahibangan na yan. And there's a judgment na pinapaalala ka na kayo need to pay attention. No? Huwag kang papasok sa isang relasyon na alam mong komplikasyon. Diba? And because this is something, guys, with a high for lesson learned. Matuto ka na, no, sa lessons mo dahil may tao talaga na papasok sa buhay mo. Na siya yung magpapatunay sa'yo na sa likod ng mga pinagdaanan mo, katanggap-tanggap ka. And there's an effort. Maging mature ka and being grounded. Huwag ka na magpapauto pa. Susubukan yung pagiging marupok mo dito. And there's a Ten of Wands, no? Puno ng komplikasyon ang dala-dala niya. Kaya huwag kang pumapayag o huwag kang papayag, no? Dahil uh, kapag pumayag ka, makukulong ka ulit sa isang sitwasyon, no? Pinapaalalahanan ka na nakawala ka na, ibabalik ka pa ba sa, sa bagay na yan, no? Kumbaga, you have the power to choose, no? Kaya mong pumili ng bagay na alam mong mas maganda pa yung kahihinatnan sa buhay mo. There's a the lovers, no? Ibig sabihin dito, magiging maganda ang iyong relasyon at magiging maganda ang iyong pag- buhay pagdating sa buhay pag-ibig, no? Pumili ka ng ilalaban mo. There's a Queen of Cups, kalmado ka na, no? Yung, kumbaga, maging ano na dito, panatag na ang kalooban mo. Huwag ka na pumasok sa isang sitwasyon na alam mong, kumbaga, pupukpukin mo lang yung sarili mo sa isang eksena. Parang ganon. Huwag kang kumuha ng bagay na pupukpuk mo sa ulo mo. Parang ganon. And there's an Ace of Wands. No, magkakaroon ka ng mga balak, and of course, um, plano. No, there's a Ten of Swords in reverse, something no more sabotage. No, wala nang sasabotahe na sa'yo. Kumbaga, itong person mo is sa something na parang ano siya, ayaw niya na nasasapawan, ayaw niya na nauungasan. So, kailangan mo na talaga siyang pakawalan. May taong darating para sa'yo, yun talaga magmamahal sa'yo ng buo. So, let's see what is additional messages pagdating naman tayo sa kalusugan mo. Alamin na natin yan, guys. So, let's watch this. Let's see about naman tayo sa kalusugan mo.
There's something Page of Swords. No? Ibig sabihin na alamin mo, tuklasin mo yung mga makakatu makakabuti sa'yo. No, umiwas ka sa mga bagay na nakakasama sa'yo. There's a King of Wands. Look at the bigger picture. Kung alam mo itong bagay na to, itong pagkain na to, itong inumin na to, alam mong may nagre-reflect sa'yo, no? Sumasakit yung ganito mo, sumasakit. Umiwas ka na. And there's a Nine of Pentacles. No, there's a blossoming. No, magiging maayos ang iyong sitwasyon, kalagayan. No, there's a Chariot with an action and movement. Magkakaroon na ng changes about sa kalusugan mo. Tutukan mo ano ba talagang priorities mo dito. No, there's a King of Pentacles, magkaroon ka ng security, no, sa sarili mo. No, alagaan mo yung sarili mo. There's a Five of Cups, may mga disappointment dito, pagsisisi, panghihinayang. No, nagkakaroon ka ng realization. No, meron kang mga bagay na pin, kumbaga, alam mo na, no, pero kinakain mo pa rin. Alam mo na bawal, sige ka parang ininom. There's a the Sun card, linisin mo yung sarili mo. Kailangan mo ng uh, fruit and vegetable at the same time yung herbal tea, no? For cleansing. And this is something, guys, with the Three of Pentacles. No, kailangan mo makipag-usap ng maayos, no, kung ano yung nararamdaman mo. No, there's a Knight of Cups, no, there's something in offer. May kilig din ako na sense dito, na magiging masaya ang puso mo. And there's the Fool card. No, magkakaroon ka ng bagong simula dito at panibagong pag-asa. No, pagdating sa iyong sarili. No? And there's a uh, Seven of Swords, sneakiness. Sabi ko na nga ba eh, iwasan mo magsinungaling ha. No, palalo-lalo na pagdating sa kalusugan mo. There's a Six of Wands, mariresolba mo naman yan eh. Kaya mo naman yan matapos yan eh. Kaya mo naman yan, map- kumbaga kaya mo naman gumaling dyan sa karamdaman na yan eh. Umiwas ka lang sa bawal. See, there's High Priestess, di ba? Kumbaga patago mo kasing siging kinain o ininom yung bawal. No, there's a Queen of Wands, by confident, lakas ang loob mo. Maging matapang ka. Alisin mo yung pang- pag-aalinlangan mo. No? So guys, this is a random gabay, no, for the sign of Scorpio. So maraming salamat for this wonderful reading. I hope nakatulong ako sa reading mo. Then of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. And of course, kung bago ka sa, sa channel ko, maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.